Isang maligayang pagbabalik sa bidyong ito ay matutunghayan po natin ang mga uh, Bible character na kung saan sila ay nakakaranas ng mga iba't ibang uh, pagkabigo sa buhay, ngunit sila po'y naging isang magiting o dakila. Sooner or later, tayo pong lahat ay makakaranas ng pagkabigo o pagkadapa sa ating mga buhay. No, ito po ay natural na mangyayari sa bawat isa sa atin. Ito ay nararanasan nating lahat at dapat nating matutunan kung paano natin i-handle ang karanasang ito. Dahil kung hindi, mas lalo lang maging masaklap ang ating mga buhay o di kaya'y maging bitter, in other words, at paulit-ulit na mabigo sa ating buhay. No, kadalasan pa naman, pag tayo po'y nakakaranas ng pagkabigo ay biniblame po natin yung ibang tao, di po ba? No, normal po sa isang human being na pag nakaranas tayo ng iba't ibang uh, failure ay yung mga tao naman ang na nakapaligid sa atin yung ating biniblame. Alam niyo po ba na sa Biblia ay marami ding mga karakter na kung saan ay nakaranas sila ng iba't ibang failure pero naging isang magiting o dakila sila sa kanilang nasyon. Si Adan na lamang na kung saan ay kinondena niya ang uh, kanyang mga lahi, ngunit siya naman ang unang iniligtas ng Panginoon. Si Abraham, si Abraham, guilty sa pangangalunya. Tinawanan niya ang Panginoon, nagsinungaling, pero inalala po siya na siya ang ama ng mga tapat o father of the faithful. Si Jacob, he deceived most of his people. However, siya po ay tinaguriang o naging ama ng labindalawang tribes ng Israel. Si Moses, hindi po siya nakapasok sa Promised Land, pero siya po ay naging great leader ng mga Israelites. Si Samson, he fell to Delilah, yet siya po'y naging isang magiting na warrior o mandirigma. Si David naman, nagkasala ng adultery at pagpatay, pero naging pinakadakilang hari ng Israel. Naalala niyo ba si Peter na madiing itinanggi ang ating Panginoong Jesus? Pero siya ay naging spokesperson o tagapagsalita sa Pentecost. Ganon din sa ating mga buhay, nakakaranas tayo ng iba't ibang pagkabigo, no? Nadapa man tayo sa oras na ito, Pero lagi nating tatandaan na mas higit pa ang ating Panginoon sa lahat ng ating pagkakamali. No, yung lahat ng ating pagkabigo ay kung alam lang po nating i-handle ang mga bagay na ito, kung matuto po tayo sa mga karanasang ito, kung ano po yung leksyon na itinuturo ng ating Panginoon, ito po ay magamit natin na hindi na po tayo maging bigo ulit sa muli nating pagsubok sa buhay. Sa ating pagkakadapa ngayon, bumangon tayong muli, harapin natin kung ano po yung mga karanasang hinaharap natin. At magpakumbaba tayo dahil ito po yung pinakakatangian na kung saan ay makapag-start muli tayo. Dahil yung pride, ito po yung maging cause para hindi po tayo makapag-start all over again. Dahil sabi nga ng James four six, that God resists the proud and gives grace to the humble. Kaya sa ating pagkakadapa, bumangon tayong muli and start all over again. Maraming salamat and God bless you beyond measure. Glory to God alone.